Nakipagpulong ang Bangsamoro Land Transportation Office o BLTO at LTO National. Tinalakay sa pulong ng dalawang tanggapan ang usapin hinggil sa driver's license. Isinagawa ito araw ng Martes, June 10 sa tanggapan ng LTO sa Quezon City. Layunin ng pulong ang mapahusay pa ang interagency collaboration at matugunan ang operational challenges. Kabilang dito ang management ng duplicate driver's licenses, unclaimed apprehended driver's license, logistical at administrative issues. Ayon sa MOTC BARMM, binigyan diin ng LTO National sa pulong mayroon silang gagawing administrative action sa mga regional offices ng LTO na tatangging i-renew ang driver's licenses o iproseso ang motor vehicle registrations ng mga holders ng BARMM documents. Liz Miro, IMINDS, Philippines.